EDSA, Magallanes, sa may bandang Guadalupe, doon na sila naharang.
Apela ni Tulfo sa may-ari ng SUV, lumutang na sa Land Transportation Office, aminin ang pagkakamali at magbayad ng multa dahil nadadamay ang iba pang senador sa ginawang kapalpakan at pagdaan sa EDSA bus lane.
Good day mga idolo, welcome back to my channel. So for today's vlog mga idol, ito, gagawa lang tayo ng reaction video mga idol regarding dito sa ano, no, sa nagte-trending kamakailan na isang SUV, no, na dumaan sa isang bus lane mga idol na muntik makasagasa na isang lady enforcer mga idol, di ba? So yun mga idol, napangalanan na, no, na kung sino yung natukoy dun sa nasabing may-ari nitong Escalade, nitong Cadillac Escalade mga idol na may protocol na may peking protocol na number 7 mga idol, di ba? So nagtrending talaga siya ron kasi nga mga idol hindi kaagad siya lumantad eh, no? So hinayaan pa niya nga mag-imbestiga, di ba? Ayun, natukoy siya mga idol at napangalanan na nagmamayari niya is isang kamag-anak ng isang senador mga idol na si William Gatchalian, no? Na father ni Senador Sherwin Gatchalian mga idol. So ayun nga dito mga idol sa isang article, no, na nabasa natin sa bilyonaryo.com mga idol. Yung article dito nakasulat is Rule Breaker Cadillac number 7 exposed. William Gatchalian owns SUV which forced its way into EDSA busway. So yun yung nakalagay sa article mga idol. Yan, yung mukha nga niya. Tsaka itong yung SUV, no, na Cadillac Escalade mga idol. Nakalagay dito is William Gatchalian, father of Senator Sherwin Gatchalian, owns the Cadillac SUV that was caught in a viral video breaking traffic rules, according to records from the Securities and Exchange Commission mga idol, o yung SEC, no, na tatawag na SEC. So yun mga idol, pagpatuloy natin. Ito nga, nag-imbestiga nga si, ano, si Senador Idol Raffy Tulfo mga idol regarding nga dito, no. So nagpatawag nga siya ng press con kahapon, di ba? Kasi nga natukoy na yung may-ari, di ba? So yun mga idol, panoorin natin yung isang balita, no.
Balik po tayo sa mga balita, kamag-anak umano ng isang incumbent senator ang sakay ng luxury vehicle na may pekeng protocol plate na number 7 na dumaan po dyan sa EDSA Busway. At ayon kay Senador Raffy Tulfo, galing ng airport at patungong hotel sa Quezon City ang nasabing VIP.
Number 7.
VIP pala ito. Very, ano ba, important o influential personality. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean.
Alex, hinamon ni Senator Raffy Tulfo yung VIP na sakay ng isang luxury vehicle na dumaan sa EDSA busway na lumantad na at humingi na lang ng sorry.
Yun.
Hanggat hindi raw kasi ito lumalantad at sa publiko, lahat ng senador ay nadadamay at naakusahang ng pagiging abusado dahil sa pagdaan sa EDSA busway.
Yun ang malupit doon mga idol. Kasi dapat mga idol yun yung ginawa nila eh. Nag-public apology na lang, no? Hindi yung talagang nagmatigas pa mga idol. Mantakay mo mga idol, nakamag-anak ka pa ng ano, no? Ng isang senador, no? Yan ang mahirap sa atin mga idol, eh. Ginagamit nila yung pangalan ng isang senador, no? Para makapag ano, no? Makapag, alam mo na, Kumbaga parang umabuso, no, sa mga ganyang traffic rules, di ba?
Kamag-anak ng isang senador. Ang nakakainit ng ulo rito ay itong MMDA. Itong MMDA, pag napatawag ko ng hearing in the legislation, ito yung mapipirito. Yung pritong sunog, alam niyo yun? Kasi nga, ayaw nilang mag-provide ng CCTV
Pritong sunog. Pritong sunog.
Kinumpirma ni Senador Raffy Tulfo na kamag-anak ng isang incumbent senator ang VIP na sakay ng isang luxury vehicle na may nakakabit na protocol plate number 7 na dumaan sa EDSA busway nitong linggo ng gabi. Ayon kay Tulfo, batay ito sa kanyang nakalap na intelligence information.
Nung una kasi mga idol, nakita nga kasi nila, di ba? Number 7, which is sa protocol plate talaga ng ano yun, ng senador, mga idol, di ba? Kasi kung alamin mo yung mga pagkakasunod-sunod niyan, number 1 is Pangulo, di ba? President yun. Then number 2, Vice President. Number 3, parang Senate President, no? Yung pinakamataas sa Senado. So, pababa na yon. So, number 7 nga doon, mga idol, is senador, no? Di ba? So, yun ang ano, hinahanap nila kung kaninong pagmamayari yon. Di ba? Nagkakagulo sila diyan kasi 24 lang naman sila diyan eh, sa Senado eh. So, hinahanap niya, di ba, kung kanino yung ano, plate na yon. So, yun, mga idol, napagtanto nila. Kamag-anak pala yung gumamit, mga idol, ng protocol number 7 na yan, di ba?
Ang VIP anya galing ng airport at patungo sana sa isang hotel sa Quezon City. Pero paglilinaw niya, wala sa SUV ang senador.
ng EDSA, Magallanes, sa may bandang Guadalupe, doon na sila naharang.
Apela ni Tulfo sa may-ari ng SUV, lumutang na sa Land Transportation Office, aminin ang pagkakamali at magbayad ng multa dahil nadadamay ang iba pang senador sa ginawang kapalpakan at pagdaan sa EDSA bus lane.
Kasi mga idol, ang sinasabi nila, di ba, senador. Senador naman talaga eh. Ang sinasabi nila, nung nakita nila number 7, nalaman nila yung pangalan kay ano, kay Sherwin Gatchalian, no? Sa kay Senador Sherwin Gatchalian, di ba? Talaga sa Gatchalian talaga, pero hindi kay Sherwin, no? Sa tatay niya, no? Kay William Gatchalian, di ba? <laughs> Kasi dinedeny ni ano yun eh, ni Senador Sherwin Gatchalian na hindi daw kanya yung SUV na yun. Hindi talaga kanya kasi sa tatay niya, di ba? <laughs>
Ako doon sa pasahero, huwag mo nang pahirapan pa ang maraming tao. Aminin mo na, sabihin mo na na nagkamali ka, isurrender mo yung driver mo, <clears throat> and mag-apologize. Kasi sa ngayon, anong nangyari, napagbibintangan ang 24 ninyong senators. And I know for a fact na wala sa 24 senators namin ang involved doon sa skandalong yon sa EDSA.
Kung siya ang masusunod, hindi na dapat gumagamit ng protocol plate ang mga senador dahil magiging banta lang ito sa kanilang seguridad.
Tama.
Why would I need it? To tell the people na ako'y senador? Parang, am I entitled? I was voted by the people to serve them, not to be above them.
Tama yun, mga idol. Ha? Kasi nga naman, syempre, pag ginamit mo yan, mga idol, alam na kung sino ka, di ba? Number 7, senador. Eh kung may ano sa'yo, di ba? Yung parang may threat sa'yo, di ba? O, di huli ka ngayon, senador to. Dalihin natin, parang ganun, di ba? Pag kung may makita sa'yo yung terorista dyan, hindi natin masasabi, di ba? <laughs> Di yari ka. <laughs>
Makaiwas sa traffic? Dapat hindi ganon. Dapat kung talagang gusto mong secured ka, hindi mo gagamitin ang protocol plate. Kasi pag ginamit mo protocol plate, aha, senador to, edi target ka, easy target ka, sitting duck ka. Whereas pag gumamit ka ng regular plate, hindi malalaman kung sino ka. Kalokohan nyo na sasabihin, for security reason, kaya gagamit ako ng protocol plate. Hindi, kayabangan yun. I don't know. Sa iba siguro, maaari they need the protocol plate for whatever reason, one way or the other. They might have their own personal reason. But for me, I don't need that.
Ayaw magkomento ni Tulfo sa lumabas na impormasyon ng SUV ay pag-aari ng kumpanyang Orient Pacific Corporation kung saan direktor sina William at Kenneth Gatchalian na tatay at kapatid ni Senator Sherwin Gatchalian, pero mukhang tumutugmaan niya ito sa kanyang nakuhang intelligence information.
<laughs> Tingnan niyo lang ang picture. Ano bang itsura sa picture? Matanda ba? Basta pinost ko rin sa Facebook ko yon, yung mukha niya medyo may edad na.
Hindi naman kumbinsido ang senador sa inilabas na impormasyon ng Land Transportation Office na peke ang ginamit na protocol plate ng naturang SUV. Ipapatawag niya raw ang LTO sa ikinakasang pagdinig sa issue kasama na ang MMDA dahil sa pagtangging maglabas ng CCTV footage at umano'y kapabayaan kaya laging may nakakalusot sa EDSA bus lane.
Sabi ng LTO, fake. But that has to be investigated. Baka pinagtatapan ng LTO, nagkamali ng LTO, whatever, I don't know. Pero why would that person use a fake plate kung samantalang pwede naman siya humingi sa kanyang kamag-anak?
Pero depensa ni MMDA Chairman Romando Artes, walang request ang tanggapan ni Tulfo para sa CCTV footage. Hindi rin anya nila maaring habulin sino man ang may-ari ng SUV dahil wala itong markings gaya ng conduction sticker.
Akin po kaagad pina-review yung CCTV at sabi ko sa aming tauhan ay makipag-coordinate sa LTO. Ang problema, wala pong conduction sticker yung sasakyan at tapos 7 yung plate both sa harap at sa likod. So since nasabi naman po ni Senate President na fake, wala po kaming pagkakakilanlan ng vehicle.
Paglilinaw naman ni Artes, hindi nasaklaw ng kanilang jurisdiction ang EDSA bus lane at ito'y nasa kamay na ng DOTR.
Ayan mga idol, nag-ano sila ngayon. Naghuhugas kamay na sila ngayon. <laughs> Nagtuturuan na yan mga idol.
Over na po namin kasi ang bus carousel completely sa DOTR site. So yung panghuhuli po dyan ay nasa kanila na. Wala po sa amin. So kung may ipahahabol naman po sa amin, bakit hindi namin gagawin? MMDA, may deployment po kami sa buong EDSA except na po sa bus carousel.
Kaya pala mga idol, wala silang pakialam sa bus lane eh. 'Di ba yung in-interview ni Senator Raffy Tulfo kasi hindi na daw pala sa kanila, no? <laughs> So MMDA nasa EDSA tapos biglang hindi pala kanila yung bus lane na yun, 'di ba? Samantalang diyan sila nanghuhuli madalas, 'di ba? Yung nagagawi diyan, no? Eh, pero yun, sabi niya nung tagapagsalita nila mga idol, eh, 'di ba? So wala tayong magagawa ron, di ba?
Alex, wala pang pahayag ang kampo ng isang senador na inaakusahang may-ari umano nitong SUV. Sa ngayon ay magtatakda na raw ng pagdinig si Senator Raffy Tulfo at kasama sa kanilang ipapatawag yung mga opisyal ng MMDA, ng DOTR at ng LTO. Pero kung lulutang daw yung may-ari, maaari nila itong imbitahan sa pagdinig ng Senado. Isa sa nakikita nilang panukalang batas na maaaring isulong dito ay yung pagpapataas ng parusa sa lahat ng dadaan sa bus lane. Sa ngayon daw kasi ay masyadong maliit yung 5,000 pesos na multa dito sa mga lumalabag. Bukod dyan ay nais niyang gawing ito ay 50,000 pesos. Dapat din daw maglagay ng mga malinaw na markings doon pa lamang sa simula ng bus lane para makita ng mga motorista na ito ay eksklusibong daanan ng mga bus. Alex.
Ayun, bakit nga ba ayaw banggitin o pangalanan ni Senator Tulfo yung mismong kasama niya, senador? Na bakit ayaw niya sabihin na Yung nabanggit mong apelyido kanina, mga Gatchalian, di Senador, sino to? Sherwin Gatchalian, ba't hindi niya banggitin? Anong dahilan ni Senator Tulfo?
Alex, inisa-isa niya raw kasi mula pa nung Lunes, isa-isa niyang tinanong yung kanyang mga kasamahan kung sino yung may SUV na kulay white. Pero ang lahat ng mga ito ay tumanggi. Sa interview namin kay Senator Win Gatchalian, sabi niya wala siyang Escalade na puti. Ang pag-aari niya ng sasakyan ay isang Sequoia at isang Alphard. Pero hindi niya sinabi kung ito ay pag-aari ng kanyang kamag-anak.
Hindi nga kasi kay ano mga idol, hindi nga kasi kay Senador Sherwin Gatchalian eh. <laughs> Di ba? Sa tatay nga niya eh. Kahit ano ibintang mo dyan, hindi nga sa kanya. Ginamit nga, di ba? Ginamit ng kamag-anak niya, no? Di ba? Yun ang mahirap na idol, ginamit. Tapos, madadawit yung pangalan mo, di ba? Yun ang mahirap doon. Hindi kanya yung sasakyan, sa tatay niya. <laughs>
Pero may binanggit ba siya na tutulong sila kung sakali mang hanapin kung sino yung sakay doon sa sasakyan?
Wala pa siyang ibang statement, Alex, tungkol dito sa pagkakaugnay ng ilan niyang kamag-anak dito sa issue.
Okay, maraming salamat sa iyo. Mean Corvera, mata natin dyan sa Senado.
At sa kaugnay na balita, sumuko na nga sa Land Transportation Office ang driver, yung super po, nung luxury SUV na yan, na siya, Cadillac Escalade na may pekeng protocol plate, ayon po sa LTO, number 7, na dumaan nga po sa EDSA Busway. Pero tumanggi muna ang LTO na pangalanan ang may-ari ng sasakyan dahil kailangan pa umanong beripikahin ang protocol plate sa Securities and Exchange Commission o SEC. Detalye ng ulat yan, hatid ni Vic Somintac.
Sir, sir, saglit lang po, saglit lang. Saglit lang, sir.
Matapos maglabas ng show cause order, sumuko na sa tanggapan ng Land Transportation Office o LTO ang driver ng luxury SUV na gumagamit ng protocol plate number 7 na para sa mga senadora na nag-viral dahil sa pagdaan sa EDSA Bus Lane.
So yan mga idol, sumuko na yung driver, no? Di ba? Yan yung ano, yung naging parang nag-ano yung LTO, no? Nagpatawag ng meeting, no, kahapon. Yan yung ano, kasi sumuko na nga daw yung driver, no? So at least sumuko na siya kasi napakahirap yan mga idol, hindi mo matatago yan, di ba?
Iniharap sa media ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza ang driver na si Angelito Edpan na umamin sa kanyang kasalanan.
Omar Ginola.
Wala po akong intensyon na sagasaan yung enforcer. Yung sasakyan kasi, sir, automatic. Nung ma-release mo lang konti yung brake, sir, mag-abante siya. Pero hindi ko, ano, nung magsabi yung enforcer na, iatras mo, sir, iatras mo, sir, inatras ko kagad, sir. Wala akong intensyon na saktan siya.
Wala namang intensyon sagasaan mga idol eh. Kasi nga gusto niyang tumakas. <laughs> Wala siya intensyon kasi hindi siya makatakas. <laughs>
Maria Julita.
Ayon naman kay Atty. Maria Julieta Santos, legal counsel ni Edpan, ang mamahaling sasakyan ay pag-aari ng Orient Pacific Corporation. Tumanggi namang sagutin ni Atty. Santos ang tanong ng media kung isang senador ba ang isa sa may-ari ng Orient Pacific Corporation kaya mayroong protocol plate number 7 ang luxury vehicle ng kumpanya.
As of the moment, we cannot confirm. The names of the directors and stockholders may be found in the SEC. It's a public record. And right now, we are not authorized to divulge their names due to their rights also, privacy po.
Tiniyak naman ni LTO Chief Mendoza na hindi otorisado ng LTO ang paggamit ng Orient Pacific Corporation ng protocol plate number 7 dahil sa ginawang verifikasyon, hindi ito orihinal na protocol plate na inisyo ng ahensya.
Tumatakbo na po kami sa SEC just to validate the ownership of the vehicle.
You're validating.
Yung may-ari ng kumpanya. Para kompleto lang yung aming impormasyon, the owner of the vehicle is
Sir, kilala mo na.
Tumanggi din si Mendoza na pangalanan ng may-ari ng Orient Pacific Corporation na siyang registered owner ng luxury vehicle na may protocol plate number 7 dahil kailangan pa umano itong ikumpirma sa Security and Exchange Commission o SEC. Samantala, inisyuhan ng LTO ng traffic violation ticket si Edpan at kinumpiska ang kanyang driver's license dahil sa paglabag sa mga kasong disregarding traffic sign nung pumasok sa EDSA bus lane na may multang 1,000 piso, reckless driving na may multang 2,000 piso at sa panig ng owner ng sasakyan ay illegal use of protocol plate number alinsunod sa Executive Order number 56 series of 2024 na may multang 5,000 piso at failure to attach LTO issued plate number na may multang 1,000 piso.
So 1,000, 2,000 plus 5,000 plus 1,000. So mga idol, pinagmulta ng 9,000, no, yung driver. Di ba? Ayun, tapos na mga idol. Feeling ko tapos na yan. Nagbayad na 9,000 eh, di ba? <laughs> So, ganun mga idol, syempre, may impluwensya yan eh. Kahit sabi mo naging issue yan, mga idol, madaling makakalimutan yan, di ba?
Wala.
Sir, yung Pacific Orient, nako-connect lang po sa inyo, sir, yung plate, yung special plate 7. Can you confirm po kung sa family, sa kapatid niyo po yung...
Sa pagka kahapon nanood ako ng news at nakita ko na yung representative ng company may statement na, tapos nakita ko rin na nagbayad na ng fine. So, iwan na lang natin sa LTO kung ano yung kanilang desisyon at ano yung kanilang gagawin.
Opo. Pero is it your, sa kapatid niyo po ba yun? Or sa brother niyo yung sasakyan, sir?
Andun na sa LTO yung mga documents eh, no? So, iwan na lang natin sa LTO. I think that's, ano, and meron na rin sa pagkaalam ko hapon sa news, nag-i-investigate na rin sila. So, I think iwan na lang natin doon.
Posible po kayang sa inyo yung plate, pero nagamit lang po ng kapatid niyo.
Iwan na lang natin sa LTO, guys. Andun na sa LTO. Andun na siya, kaya mahirap naman mag-comment and habang nag-iimbestiga sila. And the LTO naman ay on top of this situation.
Sorry, sir, pero nakausap niyo po yung brother niyo or yung father po ninyo, yung driver?
So let's leave it at that for now. Thank you.
Sir, balak daw po bawasan na lang yung plate para po sa mga lawmakers.
Thank you. Thank you.
Any comment on that, sir?
Decision na ni SP yan. I think si SP will know the best. Alright? Thank you. Thank you.
So, ayun mga idol, hanggang dito na lang tayo, no? Ano masasabi niyo mga idol sa ganitong sitwasyon, di ba? Kita niyo naman. Siyempre, pag may-ari ng isang senador yan, kamag-anak mga idol yung gumamit, no, nung peking protocol na number 7 na yan. So, yun, eh, wala tayong magagawa. Eh, may impluwensya yan, di ba? <laughs> Isipin mo na lang. Madali lang makakalimutan yan mga idol, pero kung ikaw, normal lang na mamamayan, durog ka dyan. <laughs> So, yun mga idol, ganyan lang tayo. Sobrang maraming maraming salamat. Sa mga bago dyan, mga idol, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ha? Lumalaki yung channel natin mga idol. Alright. Ciao.